Sa cartilage, sir?
Ayan
Cartilage? Tingin.
Oo.
Cartilage. Ng tuhod?
Mhm. Ang gusto ng ang gusto ng ortho, ako'y operahan. Eh, ayaw ko.
Talagang ano to tay, alam nyo, talagang ito pang operation talaga to.
Mhm.
Pwede namang hindi. Kumbaga, titiisin nyo lang yung ano. Kasi lalagyan to na sasapian na to ng ano eh. Parang sa mga gulong.
Mhm.
Lahat. Pagka ano, sasapian. Ngayon ang nangyari sa inyo kasi oh, kita nyo napakalayo.
Mhm.
Kumbaga, ito ay pakat na pakat na.
Mhm.
Buto sa buto na.
Mhm.
Ito napakaluwag.
Ano.
Ganyan yan kaluwag dapat. Ibig sabihin yung medial meniscus mo, yan oh, wala na oh.
Mhm.
Zero zero na.
Mhm.
Nagtama na yung pinakagilid. Halos flat na talaga. Ngayon, kaya sinasabi sa inyo ooperahan kayo, which is tama yun. Ang gagawin niyan dyan, lalagyan ng artificial yan.
Mhm. Mhm.
Uukain nila yan, lalagyan ng ano, para magkaroon ulit ng joint dumudulas.
Mhm.
Ngayon, pag hindi kayo nagpa-opera, pag hindi kayo nagpa-opera, ang, ang consequences niyan, hindi na kayo makaka-perfect ng lakad. Mawawala lang yung sakit sa gagawin ko. Pero yung lakad po, never niyong mapiperfect. Bones to bones na siya.
Mhm.
Talagang sa science siya.
Oo, tunay, oo.
Once na ginanon mo, pag ibinaba mo ng ganun, maaring alalay ka, gaganyan-ganyan ka. Kaya, ganun lang. Pero, bearable mo yung pain.
Mhm.
Pag di mo pinaopera.
Oo.
Pag pinaopera mo, syempre, makakabalik ka ng ganun. Kaso, hindi rin one hundred percent. Yun ang totoo.
Yun nga ho ang
Hindi rin one hundred percent. Ang lakad mo, ano rin, may...
may something din.
Yes, kasi artificial yun eh.
Hindi perfect.
Hindi perfect.
Oo. Mm.
Hindi perfect kasi. Ang palagi kong sinasample dyan, ganyan din ang naging kaso ni ano, yung dating presidente.
Ah, si Erap ho.
Galing na yun kung saan saan, nag- pero nakita mo yung lakad.
Oo, gayon din. Bakang na eh.
Ganun pa rin.
Mm.
Pero, syempre ngayon sobrang tanda niya na eh.
Oo.
Nakakalakad siya pero yun nga, sabi siya, hindi rin mapiperfect.
Yun nga ang yun nga ang pin, pi, ano nga idol, hanggang ngayon nagtatrabaho pa rin ako.
Ganun talaga. Mm. Mm.
Pero yung aking pinagtatrabahuhan, flat ho yun eh. Mga ano yun siya, Korean Center.
Mm. Mm.
So sa tagal ko na doon, hindi nila ako mapaalis. Na kahit akong sitwasyon ko'y ganito.
Mm.
Yung aming
Siyempre, eh, sa inyo yan eh. Kumbaga, magkano ba ang opera?
Oo.
mm.
Kung kaya ng bulsa nyo eh.
Hindi, doon naman no, ay mayroong ano, hanggang uh, tutulungan ng, parang sa, dito sa atin, D S
Gobyerno.
Ah, sa ibang bra, sa abroad kayo, eh mas
W D.
Belgium,
Ah, sa,
maganda.
Belgium.
sa Belgium ho.
Mas maganda. Mas maganda kung doon.
Pero ang pinariority ko muna ay kayo.
Kaya nga tayo, akin tayo, sa sec-, se-, second ano nyo ko, second opinion nyo eh. Second opinion nyo ko.
Mhm.
Yun, yun ang take ko dyan, yun ang assessment ko dyan sa inyo.
Oo, mawawala ko yung pain. Uy, mas lumuwag ah, ganda ah.
Mawala, oo.
Mm.
Pero tayo, syempre, bone to bone yun eh.
Oo nga ho.
Hindi ko naman masasapian yan eh. Nang, kumbaga, hindi ko mapapatungan yung gitna na yun.
Mm. Hindi, hindi, hindi.
Ganun talaga.
Talagang
Tapos, may mga chance pa rin talaga sa mga walking-walking nyo, kahit simple lang, makatapa kayo ng konting alanganin, iigkas yun,
Oo nga ho.
Oo.
tutunog, maaaring sumakit ulit.
Mhm.
Yun po ang ano yan.
Pero
Pero ang tulong nung ano, knee support.
Ito nga ho, ito.
Yan. Malaking bagay yan. Para madi.
Pero sa totoo ho, master, ito ho naopera na. Pero yung tat- tatlong butas.
Inopera na.
Hindi naman as in inopen.
Ah, kiniskis.
Hindi open, yung gano'n.
Kiniskis lang yan.
Mm.
Dahil kasi ho, ito'y na, na, mm, ang tawag dito, ah, nagkatubig. Ngayon, ngayon ang ortho, in, hini, kinuha yung tubig, tapos
Sinaction. Suction.
Mm.
uh, sabi ang resulta ng aking x-ray, broken meniscus.
Ayun yung meniscus, medial meniscus.
Yun. Yun, oh, yun. Sabi ko, nung na-realize ko ngayon, hindi pala dapat. Dapat pala, eh wala pa naman kayo noon. <laughs> Baka kayo bin <laughs> nineteen
Mga nine Maliliit pa.
Ngayon, inopera na.
ninety-three.
Hindi naman as in inopera na inopen.
Hindi yung open, yung gang
Wala naman siyang ano, eh.
yung tatlong butas.
Hmm, hindi. Meron yan. May ang ginagawa dyan, maaaring tinatanggal yung sagabal.
Mm.
Kasi, pag sinabing broken meniscus, nasa gitna po kasi talaga yun.
Mm.
Pare kiskisin nila yun para hindi umipit. Ganun na naman gagawin yan.
Mm.
Tapos, siyempre, pag nagkaroon kayo ng meniscus tear, magsasabaw yun, yung fluid.
Mm.
Yun yung sinasaksyon.
Nihigop.
Hinihigop niya, oo.
Riringgilyahin. It, uubusin yun. Kasi pag pasa ang tuhod nyo, gaganon-ganon yan. Maluwag, konting ano lang.
Mm.
Ano kagaya? Sige. Magkaganon pa man, na-explain ko na sa inyo. Ganun po lang talaga magiging treatment yan.
Hindi, okay lang po. Ang importante pa ako'y, ano, hanggang makamove ako ng ano, at ako'y, ay nako. Kaya wala, wala naman kayo magkagarnit.
Stress na. <chuckles>
Nung ako'y makita ko yung aking x-ray, ako'y napaluha sa, sa ortho eh. Ay ko.
Hindi tayo, alam nyo, isa lang naman ang ano niyan eh. Maluwag yung tanggapin. Maluwag yung tanggapin. Tapos pag nag-treatment kayo at guminhawa, bah, pwede pa pala. Okay na ako sa ganito, at least nakakatayo ko.
Oo.
Eh yung iba naka-wheelchair.
Mm.
Oo nga.
'Di ba? Eh kayo eh, hindi naman kayo natatanggal sa trabaho. Kayo ay umiidad na.
Mm.
Eh, hindi naman na tayo maglalaro ng basketball eh. Ang mahalaga nakakatayo tayo.
Tapos, ah, sorry ha.
Oo.
Tapos, tapos,
Yun lang. Ipagpalagay na natin palagi sa mabuti. Kasi yung iba, yung tinamaan ng ibang ganyan, kita mo ang lakad.
mm.
Eh, ikaw hindi ka naman ganun ang lakad o parang unggoy.
Mm.
Mm.
<laughs>
Oo, eh ganun lang talaga, eh, gaganon-ganon oh. Pero ikaw, konting ganyan, at least nakakata nakakalakad ka,
Pala,
Nakakalakad.
na-enjoy mo yung buhay mo, wala kang masa walang masakit sa internal mo.
mm.
Mas mapalad na kayo yung tuhod lang.
Wala, ayun na nga ho, ayun na nga.
Hindi nakakamatay yan, kaya isipin nyo lang palagi mas mapalad ako.
Mm.
Kasi yung iba, may leukemia, may iba, may ano.
Ayun nga ho.
O, di ba? Ako, hindi naman ako natanggal sa trabaho. Na-enjoy ko pa rin, nakakatulong ako sa pamilya ko kahit parang semi-semi.
Ta- tapos ng isang araw, naglaba ako.
Diba? Galing ah. Hmm, makita nyo, napakasipag nyo pala eh.
Sum- suma- sumakit yung ganito. Ay, nabaguhan niya ito sa kabubuhat ng timba. <laughs> At saka itong, yung, yan, yung masakit yan.
Napilipit. Hindi naman tumataas ang uric nyo.
Ay, ako may, may ano ako eh, may maintenance ako sa ano eh, sa, ang tawag doon, sa, meron, sa cholesterol din.
High blood. Cholesterol.
Oo. Kaya sabi ko na, ako uuwi muna at ako'y pupunta kay Master.
Relax na. Damo-damo lang. Hmm. Yun.
Yun, tumunog. Sumimplang. <laughs> Ang problema, ang problema pa ho na yan, garne.
Ano po?
Pati yung aking daliri nagkaroon ng trigger finger.
Saan dyan?
Ano
Okay.
Cycle, lintik na nga ako. Ano ka naman na rin? Hmm. Imiminsan ang lahat din eh.
Hmm.
Ako'y, <clears throat> ako yung aking one hundred percent nabawasan na ako eh.
Mm.
Yung ngiti, yung trabaho, ay nako. Yung, yung ginagawa ko dati. Pero patuloy pa rin ang buhay eh.
Oo. Still alive, still kicking.
Oo nga ho. <laughs>
Eh, yung iba, hindi pinalad, di twenty, ano pa lang, in-stroke na, patay kagad eh. Ilan taon na kayo?
Ang aga nga ho namin dito, ha?
Ilan taon na kayo tayo?
sixty-two ho.
Oo.
<clears throat>
Eh, yung iba hindi pinapalad, umabot senior.
Pero ano nyo, nung dum- ito last year lang, inaramdaman ko sumasakit to eh. Tapos, sabi ko, ano ito? Hindi na ako maka, ano ng hagdanan masyado, ng sakit na. Kaya kumakapit ako ng ganyan.
Wala na na. Yung sa tuhod, talagang kita nyo naman, dikit na dikit na dikit na, yung lining lang natira.
Yan na nga. Mm.
Yung palatandaan na joint talaga siya.
Mm.
Sabi ng ortho,
<laughs> Grabe yung luwag eh. Sa kabila, ganito na eh.
nga,
Oo, kapit na.
Kapit na eh.
sabi nga ng doktor, ng ortho, meron three option. Medicine, pansamantala lang.
Correct.
Injection, masasaktan ka lang, pansamantala din lang.
Correct. Kasi tatapalan lang yun eh.
The best. Oo.
Kada kilos mo, gagalaw din yun. Sa una, okay.
Mm-hmm.
After one year, two year, baka nga wala pang one year eh.
Balik.
Wala pa.
Babalik na ulit sa dati.
Kasi yung mga Pilipinong na doon, na, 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 nalalaman ko within seven months.
Ganun lang din yun. Yun na naman, okay mo, baka wala pang one year.
Oo, mas ma-, mas masakit pa.
Ang masakit niyan, eto ah, ang masakit niyan, kunyari na opera kayo, hindi ko na yan gagalawin.
Yeah.
Hindi ko na yan gagalawin kasi baka lalo mabasag yung opera. Pag gumalaw yun, mamamaga lalo yung tuhod nyo.
I don't know sa pagpinaltan.
Hmm, check mo nga.
Meron pang konti. Ah, yun hong pag pinalitan ng cartilage, yung ganyan.
May konti pa. Yes po, hindi ko na yan pipitikin.
Ah, oo nga ho. Hindi na nga ho.
Yun ang consequences nyo yan sa mga bone setter.
Oo.
Hindi, hindi na yan mapipitik kasi baka gumalaw yung opera. Another operation kasi yun.
Oo nga ho.
Kaya yung sinabi mo isang Pilipino, pangatlong beses bago na perfect eh.
Mm.
Kasi natatabig, nagagalaw, sumasakit ulit.
Hindi, ano ho yun, um, yun eh po, Belgian ho yun, gano'n.
Belgian, ay Pil, kala ko Pilipino, Belgian pala eh.
Oo. Hindi ho, hindi ho. Gwardiya ho yun ng, kaibigan na ng gwardiya ng amin doon sa ano, sa pinagtatrabahuan ko.
Ay,
Di, lagyan mo na lang palagi ng ganito.
oo, lalagyan mo.
Oo.
Suporta eh.
Kaya nga, sabi ni Master, saka nyo aalisin. Medyo, medyo.
Okay. Sige, tihaya ah.
<laughs> Dati hindi ko, hindi ko eh. Sabi ni Master, saka lang aalisin daw yan pag tutulog na eh.
Yan. Oo, para siyempre, pag matutulog na tayo, kailangan yung blood circulation natin.
Oo nga, oo. Kaso lang yung aking paang niya, palibasa lagi akong apak. Yan, laging yapak, medyo nabintog.
Baklasin balat ni sir, oh. Kita mo, ano nangyari?
<laughs> Dahil ano, nilalagyan ko kasi ng ano eh.
Langgunisang ano to ah. Langgunisang Nueva Ecija. <laughs>
Nilalagyan ko kasi ng ano, yung anong ointment yun, yung berde. Oo.
Kita mo naman yung palag ng ano.
Nalagot to.
Oo, hindi lang lagot to. Pumapalag talaga yung mga, ayan oh. Grabe yung palag oh.
Mm. Hmm?
Sira na yung dito niyan eh. Yanigin lang natin ng kaunti. Mm. Mm. Lambutan mo lang tayo. Lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Sige, lambutan mo lang. Hindi naman kayo na-stroke.
Hindi ho.
Lambutan mo lang. Tigas ah.
Relax mo lang po, relax.
Lambutan mo lang. Ayan. Nakagigil eh oh.
Ah, hindi. Ewan ko, bakit ganun?
Nakagigil. Malalaman mo. Malalaman ko yung pag nakagigil. Yun, yan. Okay na, okay na.
Yun, yan yan na, relax.
Yan. Hmm.
Yun.
Kanina nakagigil eh. Basta bumabaon yung ano.
<laughs>
Ayan, nakagigil oh.
<laughs> Ah.
Lumalaban eh.
Malaba yan. Sige, lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Isa pa, lambutan mo lang. Hmm. Isa pa. Sige, tatansyahin ko lang. Lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Tingnan mo yung ano rito. Kumpara rin, tingnan mo.
Oo.
Nakagigil eh. Kaya hindi ko mahatak na maayos eh.
Ah, eh, parang, parang hindi ko nararamdaman nakagigil.
Relax.
<laughs> Hindi ko nararamdaman.
Hindi. Kumbaga, tinuturuan ka ng utak mo.
Yun, relax, yan.
Mm.
Eh, siyempre, may gagawin sa'yo eh.
Oo.
Ay, hindi ho. Dahil kasi, <laughs> alam ko na ang gagawin ninyo. <laughs>
Okay, relax lang.
Relax daw.
Yan.
Relax di, relax.
Ayan, bigyan natin ng pau, Roy. Pau. Ayan, akin na yung pau. Pag gagamitin nyo yung pau, tandaan nyo.
Ah, ano gang aking oo.
Pau liniment, alugin nyo muna.
Mm.
Yan, mga yan, mga kapatid ko nagpapadala ng pao eh, ang dami.
Oo! Yan ang dalhin nyo sa ano, kasi sa wala niyan doon.
Wala ho, yun tsaka yung gang anong kuli, parang mansanilya, anong tawag doon?
Para sa mga bata.
Mga Omega.
Ne, yung kulay berde yun eh. Nalilimutan ko lagi, mainit din yun eh.
Parehas, eh, yan ang mas maganda.
Pau.
Mm.
Pau liniment, walang aw sa pau.
Oo.
Yan ang mas maganda.
Oo.
Lalo pag malamig ang panahon.
Naku!
Oh, lalo doon, nagyayelo.
Yelo.
Mm.
<laughs> Frozen.
Frozen na.
Belgium kayo, no? Belgium.
Oh, may...
Oo.
Belgium.
Lagi kami nanonood ng mga videos mo.
Taga ano ho kami, taga San Pascual, Batangas.
O, galing na kami dyan, ah.
Oh, yun napanood ko yung video mo sa sa San Pascual.
Oo. Yung yung babae, babae.
Yan ang una ko dyan.
Tsaka Lipa, sa Lipa.
Oo, oh, nagpunta na rin ako dyan. San Pascual, Bauan.
Mm.
Ay, una pa lang Bauan.
Ah, oo, San oo, sabi nga nung
Bauan muna.
Bauan, tapos San Pascual, umabante ng konti. Pag ganito.
San Pascual, oo, tapos Lipa.
Pascual. Naglipa kami, Batangas City. Ano pa ba?
Nga pala, idol, ano yung, pwede kayo yung tinnitus? Yung sa tenga?
Tinnitus. Mm. Palsy ka. Alalayan niya kamo, i-massage-massage niya yung muscle.
Oo, ma- massage, massage niya.
Massage, massage. Manood siya sa mga ano, sa mga treatment ng Bell's palsy. Sa YouTube, i-research niya.
Mm.
I-research niya para kahit pa paano na, i- ano niya lang, i-soft massage niya lang, huwag niyang didiinan.
Oo.
Hmm.
Kasi ilang beses na siya na M R I eh.
Nagara oops, sorry. Naggarambulan eh.
Karambulan, ganito talaga ito eh. Wala na. Mm. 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 Okay, akin na yan, oh.
Ay, kuya, yung ano?
Ito, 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 ito.
Ay, wala kuya.
Bili ka na ng ganito, sir. Mura lang to rito.
Ah, ay inorder inorder pa ko yan sa ano eh, sa sa ano ko yung Shein.
Mura lang to rito.
Ah, hindi sa ano pala, dun sa
Hindi, pumunta ka na ng ano, pumunta ka na ng, habang nandito ka sa Pilipinas, pumunta ka na ng mga mall.
Ah.
Para sukat na sukat sa'yo. Kasi ito, hindi ito maganda.
Kaya nga ho, nausos eh.
Wala yung, hindi, wala yung ano.
Butas.
Yung sa gitna, oo.
Yun ang bagay sa'yo.
Hmm.
Tandaan mo. Tsaka ito, nauus-us talaga to.
Yun nga ho. Kaya nga pag
Tsaka habang tumatagal, yun ang pinaka tumpak na tumpak.
Naluwang. Oo.
Dapat pala bumili ka na ng ilang pirasong ganyan.
Lalo pagka lalo pag hindi, dalawang ganyan ko eh. Kaso pag nilalabhan, luluwang.
Luluwang.
Kaya nga, bumili ka na ng...
Hindi kasi wala itong ano eh. Wala yung, yung butas nga.
Butas.
Ay, yung may butas yung bibilin mo.
Mm.
Mm-hmm.
No.
Sige nga. Tignan mo nga tayo. Angat mo nga.
No. Ay, ano mo na.
Wala yung bara.
Sige, lakad.
Sige, huwag ka muna magtsinelas. Oo.
Uy.
Testing mo yung baluktot mo ah.
Kaso,
Wala, hindi mape-perfect talaga yung lakad. Ang ano lang yung pain.
yung pain,
Nawala.
Okay naman.
nawala.
Hmm.
O yun lang po. <laughs> Gaya ng kwento ko sa inyo ay ano kanina, explanation. Hindi talaga mape-perfect kasi yung isa lumulubog.
Ito kasi nakikita ko eh.
Hmm.
Yung exercise.
<laughs>
Yan. Siguro, mm, na-exercise pa niya.
Okay yan. Hmm. Ayun lang.
Kasi yung una hindi na ibabaluktot eh.
Ayun na ibabaluktot na oh.
Oo, kaya nga, nababaluktot na ngayon eh.
Ito lang talaga ang sagot kahit pa paano para hindi masyadong madurog.
Oo, alalay lang talaga.
Hmm, aralay lang talaga. Wala, yun lang talaga.
Pero ngayon nababaluktot mo na, di ba?
Nawala yung pain, ayun lang. Gaya ng sabi ko nung una.
Hindi, pagka, pagka ako naglalakad, ganyan pa rin.
Ganyan.
Yun lang talaga eh.
Hmm. Gusto ko lang kasi maalis, yung ako'y makaakyat ng hagdan.
Sasabit talaga eh.
Kasi ba?
Pag tumupi siya, kukuskus kasi yun, sasakit.
Mm.
Gaya nga ng sabi ko sa inyo, talagang ang lakad mo, ganun talaga. Ma... Kasi pagka ano, susabit nga eh. Magbo-bone crushing, magki-create ng irritation.
Mm. Pero nakaakyat ako ng hagdan, di ako'y nakakayabit din sa, sa handle ng hagdan.
Mm.
Kahit nga ako'y bit-bit na, na mostly naririto, yung backpack ko.
Mm.
Nakakaakyat ako eh, kaso lang, yung mayroong pain siya.
Yan ngayon.
Ngayon, medyo less-less.
Okay, ayan. Okay yan. Magbaon kayo ng pau dun sa Belgium, ha? O, ayan o.
Mm.
Sir, sir, pwede ko ninyo pabanatan na rin. Hmm? Hmm.
Okay, dapa kayo. Ay, hindi, wait, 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 wait.
Parang si, parang si Charon eh. <laughs>
<laughs>
Yun.
Oh, ngayon, pag na...
Yun.
Puro O F W ngayon kanina eh. Taga-Japan naman yun na una.
Mm.
Ang Belgium.
Oo.
Kahapon, mga taga...
Kahapon daw, puro mga nakamotor eh. Sabi ni tatay.
Oh. Mas mabilis kasi bumiyahe pag nakamotor.
Mm.
Saka yan ay siguradong original.
Relax.
Pag ganyan po yung taas. Okay po.
Alam mo, naayos naman, tutupi naman eh. Walang masakit.
Kaya nga, natutupi na niya ngayon.
Basta-basta, okay na. Okay, relax lang. Inhale. Exhale.
Hmm.
Ano, kahit yung mga balakang likod mo, lahat ma-adjust.
Oh, may ano niya na ngayon.
Hindi, sadya ko. Sadya ko naman ay gaganon.
Eh, iba-iba ngayon.
Yung, ang, ang lakad-lakad sa ano.
Pero nawala yung pain.
Medyo.
Mm.
Okay, okay na.
Okay, upo.
Yun lang talaga tayo ang treatment natin, ha?
Mm. Hindi, ako'y ano, ang akin eh, basta ako'y naniniwala na ano kay Master. Sabi nga ng asawa ko eh, siya, sulong.
Sulo.
<laughs> Sulong! Oo, basta't maniwala lang.
Kasi mag ano na halos dikit na.
Mm. Dikit na talaga.
Eh, tay.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Merry Christmas.
Merry Christmas and Happy